Dahil nga po na-wash out tayo sa trabaho, ito, balik pasada program tayo sa lansangan.
Ito na ba?
Yan.
Ano, ano, ano?
So three days na po tayong wala sa trabaho. Dahil yun po napagkasundo ng mga nasa taas. I-wash out ang tindahan ng Baras.
Tapos naman maglaba dyan.
Robinson Easy Mart Baras.
Ha?
So, yun po yung mga trabaho ngayon. Wala rin trabaho yung iba. Bali yung iba sa fifteen. Last day na nila sa store. So, yung iba floating talaga. Kasi pag tatlo yung outlet, apat. Minsan, pag nawala yung isa, sira na yung manning ng dicer. So, hindi pa namin alam kung ba't kami, kung ba't kami na-wash out sa store. Wala pong maibigay na magandang dahilan. Hindi mapaliwanag ni Sir Kim. Dahil yun nga po ay utos lang sa kanya. Masakit din po sa kay Manager Kim yung nangyari, pero wala po. Wala po kaming magawa. So ito, wala pa tayong pasero. Dry run, dry run lang muna ulit tayo. Bukas, bukas tayo babanat ng malupit.
Eh, Sandra, baka nasa labas yan.
O, ayan. Kinabit ko na yung prangkisa mudguard natin. Tinanggal ko na yung private, tsaka yung mudguard ng ano, yung design lang.
Ano, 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 ano?
O, ito si Jalex.
Mamaya, mamaya pa uwi. Mamaya pa, mamaya.
So matagal tayo hindi napag-upload ng video mga ka-L R T, no?
Ulit.
Nagka-problema uli yung channel natin eh. Nawala uli yung commercial. So papaayos ko na lang uli. Panay pasada block muna tayo ngayon. <laughs> No? Kumain ka na ba niya?
Kanina, mga nine. Eh, at ako'y... Kasi ang uwi ko talaga, alas diyes. Babalik ako alas onse.
Oo.
Eh, naubos yung pera kanina. Na, sabi niya, eh, na nakuha ko pa na ngayon mga sixty na. Eh, nahabol ko na kinabukasan. Para sa akin, umaga. Ang tayo ko
Na.
Laban eh. Ito pa yung call. Ito pa yung baw.
Oo.
Baw sa basta.
Anim bata. Kaya tinatanong ko sa
Ay, si paring Bobby.
Ay, bossing!
<laughs> Wala bang ano ngayon?
Ang vlogger Raymond!
Parcel?
Wala pa, bukas.
Pagkano, sasama din ako sa parcel. Paala-ala area kami.
How? How?
Hindi ko lang alam. Sir Jeff, di ko pa nakakausap eh.
Bakit?
Bumbisa rin din namin sa S M Mart.
Ah, meron ba siya?
May L three yun eh. Kinukuha kong ano, striker ba yun.
Eh! Ah, na, naipasok na ba?
Hindi ko lang, hindi kami nagkausap kagabi eh.
Bakit wala ka na doon?
Wash out nga kami.
Anong what's out?
Lahat, tanggal.
Bakit daw?
Utos ng mas mataas pa sa manager namin.
Eh, sino mag-aano doon? Magbabantay ng...
May unti-unti pumapasok, may unti pumapalit sa amin.
Walang yan.
Wala.
Wala, kumpleto na ako sa tao noon.
Eh.
Hindi, kukunin kita. May motor ka na, hindi.
Mahirap ba mag-ano na?
Madali naman pagka nasanay ka na eh. Sigurado.
Sige, pagka ano. Hindi ko pa nakakausap eh.
Oh, sige.
Sige, ingat.
Madaling makuha niyo yun, sa, sa may tricycle.
<laughs> So, thank you for watching mga L R T.